Sige, ma'am.
Nag-aano po, naghahang.
Nagahang.
Opo, naghahang po yung cellphone namin.
Bakit?
Eh, basag-basag na kasi.
Ay, basag-basag na. Sayang, ma'am. Pag nakita niyo ako, may dala akong cellphone, ma'am. Huwag kayong mahiya. Lumapit.
Ay.
Pag nahuli niyo si Daddy Frankie dyan.
Daddy Frankie, nandito na po. Dumating na po.
Alin? Sino?
Yung GCash po na 5,000.
Ay, dumating na yung Gcash ko?
Pamasko po.
Ah?
Opo. Nandito na po, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po.
Ay, salamat
Sa lahat.
sa Diyos. Ayan.
God bless po.
So, magandang hapon mga kababayan, mga kabarangay. Ayan, andito na po tayo muli mga kababayan. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pamimigay sa ating mga kababayan na talagang nakatutok, nakasubaybay lagi sa Daddy Frankie Official. At kung sino man po mga kababayan ang nakapanood sa upload ko, ayan, ito po yung in-upload ko 1 hour ago. At sabi ko mga kababayan, na mamimili ako ng 10 katao na tagli 5,000. Yes, mga kababayan, tama po kayo. 5 hanggang 10 katao ang pipiliin namin, tatawagan namin at bibigyan namin ng tagli 5,000 piso panghanda sa New Year. Ayan. <clears throat> Kaya kabayan, panoorin mo po yung upload ko na ito para mapili ka, para hindi ka magkamali ng gagawin. Kasi maraming nakapanood mga kababayan, hindi pa nila natapos yung video, comment na agad. So hindi sila napipili dahil hindi nila alam kung ano yung mechanic. Pero dito rin mga kababayan, isasabihin ko rin ang mechanic natin. So kailangan mga kababayan, <clears throat> dahil running 1 million na subscribers na tayo, ayan, ito po 827 and 168. Ayan, running po siya. So kailangan kabayan, para isa ka sa mapili or isa ka sa mabigyan ng 5,000 panghanda this coming New Year, kailangan nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, Daddy Frankie. At i-share mo rin yung mga upload videos natin. No? Maliwanag po yan mga kababayan. Baka magtataka ka, bakit hindi ako napipili ni Daddy Frankie? Kabayan, ang pinipili po namin ay naka-subscribe sa aking YouTube channel at naka-follow sa aking Facebook page. At para mabilis kang ma-notify, i-share mo yung mga upload videos natin, lalong-lalo na yung video na to. Okay? So dahil yun nga po, sisimulan na natin. Ang first winner natin ay may napili na ang ating mga kasamahan. Ito ang kanyang message, kabayan.
Basahin natin. <coughs> Ayan. <coughs> Sabi niya, "Good day, Daddy Frankie. Ako po ay karapat-dapat po kasi isang widow na po ako at may 6 na anak. Matagal na rin po akong nakapalo sa inyo at palagi ko pong sinishare ang videos ninyo sa Facebook page ninyo na Daddy Frankie Official. Sana po, isa po akong mabigyan ng panghanda sa New Year. Matagal na po akong nakapalo at always sinishare mga videos nyo po at like. Sana po Daddy Frankie Official ay mapili nyo po ako. Yung anak ko po ay malapit dyan sa bahay ninyo sa Manila." Oh, kapitbahay ko ang anak niya sa Manila. Ayan. Yung anak ko po ay kapitbahay dyan sa Manila. Kinikwento po kayo sa akin. Please, Daddy Frankie, sana mapili niyo po ako. God bless po at maraming salamat. Yan po ay galing kay Florita Ojeda Pukis. Taga saan kaya ito mga kababayan? So samahan niyo ako, wait lang, tatawagan natin kung totoo nga ba. Rob, na-check mo na ba to kung nakasubscribe ba to sa YouTube natin? Okay, very good. O, akin na yung pantawag natin sa kanya. <clears throat> Pag ito sumagot mga kababayan, at na-confirm na, sinesearch naman ni Rizky mga kababayan eh, na-confirm na may mga share ng videos at nakasubscribe sa ating YouTube channel, nakapollow sa ating Facebook page. Ngayon mismo, nakaready na po. Padadalhan natin sila, na padadalhan natin siya ng 5,000 through GCash. Ayan. Kaya mga kababayan, ha, huwag po kayo manloloko sa mga manloloko. Baka may tatawag sa inyo. Kailangan i-video call nyo po. No? Kailangan naka-video call kayo para mapatunayan ninyo na ang kausap nyo or katransaksyon ninyo is si Daddy Frankie. Hello po.
Good afternoon po.
<clears throat> Ay, magandang hapon po.
Opo.
Ma'am, sino po sila?
Si Ma'am Florita Ojeda Pukis po.
Kumusta po kayo, ma'am?
Ito okay lang naman po.
Ilang taon na po si ma'am?
58. 58 po.
58. Anong hanap buhay po dyan, ma'am?
Opo. Liit po na sari-sari para sa pang-araw-araw ng may malaking mga nag-aaral pa po.
Ma'am, isa lang po ang kausap ko para maliwanag, no?
Opo.
Opo, tapos i-re-remind ko lang po kayo, ma'am, itong usapan po natin is naka-record po.
Opo.
Ma'am, bakit po kayo nag-text kay Daddy Frankie? Anong meron?
Eh, ano po kung ano yung panghanda sa New Year?
Ano po napanood niyo, ma'am? Bakit po kayo nag-message?
Matagal. Yung ano po, Magbibigay po ng 5K para sa panghanda po sa New Year.
Okay, very good. Taga saan nga po pala si ma'am?
Dito po ako sa Barangay Kubol, Sitio Lusap, San Carlos City, Pangasinan po.
Ah, Pangasinan si madam. Okay, kumusta kayo ditan?
Opo. Oh. <laughs> Maangmot.
Ah, mabuti naman. O sige, napakaswerte ni madam at kababayan ko pa yung napili ng aking mga kasama ngayon, no? So, ang tanong madam, para malaman din ng mga manunood kung qualified po ba. Kasi hindi lang po ikaw ang aming tatawagan ngayon.
Opo.
Mamimili pa po kami.
Opo.
So, ikaw po ba ma'am ay nakasubscribe sa YouTube channel ni Daddy Frankie?
Opo. Parati po ako nakapalo sa inyo po araw-araw.
Ah, nanonood araw-araw.
Lalo na po buhat nag-umpisa po kay Nancy.
Ah, kay Nancy. Oh.
Buhat po nung umpisa pa lang na nakita nyo si Nancy.
Ah, doon kayo nakasubscribe, nakafollow.
Opo.
Hmm. Bakit po, ma'am, bakit po isa kayo sa dapat mapadalhan ng 5,000 ano, handog pamasko po? Bakit po?
Kasi wala po akong inaasahan na panghanda namin.
Ay, walang panghanda.
Opo.
Sabi mo dito, ma'am, widow ka na po. Ano nangyari? Saan po asawa nyo? Ano nangyari sa asawa nyo po?
Namatay na po, 10 years na po ang nakalipas.
Ay, matagal na. Ilan anak nyo? 6?
Opo. Opo.
Kumusta naman po dyan sa Pangasinan? Hindi ba umuulan ngayon?
Eh, hindi po. Makulimlim lang po.
O sige ma'am, para maganda yung New Year nyo po dahil sabi nyo, men, na-check mo na, okay, nakasubscribe sila. Ayan, na, may screenshot naman, di ba? So ayan mga, <coughs> excuse me, mga kababayan, mga kabarangay, isa po ang napili ng Team Daddy Frankie ngayon at ngayon din po ay padadalhan namin ng 5,000 through GCash. At ma'am, kukunin po namin ang GCash number nyo po. Wait lang.
Opo.
Wait lang po.
Okay. Jen. Bigas number daw.
Wait lang po. Kasi ganun lang kadali dito mga kababayan. Pag sinabi namin na magpapadala kami, hawakan mo yan, na 5,000 through GCash, ay magpapadala kami. Kaya mga kababayan, sa mga makakapanood nito, pag in-upload namin ito, <coughs> malamang sa malamang maraming gagaya po at gagamitin itong video na ito para makapanloko ng mga subscribers natin. Kaya once na may nag-message sa inyo mga kababayan, Nag-friend request or nag-message, sasabihin nila na nanalo ka ng ganito-ganito, nanalo ka ng iPhone, kailangan magpadala ka ng 200, 100. Huwag po kayong maniniwala doon mga kababayan, no? Pag may mag-message sa inyo, much better po. Ayan. Pag may nag-message sa inyo, mas maganda po, i-video call ninyo po para mapatunayan ninyo, gaya ng ginagawa ko ngayon, na kailangan nakakausap nyo si Daddy Frankie para hindi kayo maloko. Ano? Hindi po nanghihingi si Daddy Frankie in any amount. But cause ako po ang nagbibigay sa inyo mga kababayan, gaya po ng gagawin natin ngayon na mamimigay ako ng 5,000 sa mga mapipili namin na nakasubscribe at nakafollow sa ating Facebook page. Ayan. At syempre mga kababayan, isa pang sorpresa ni Daddy Frankie sa inyo, ang aking YouTube channel, pag nag 1 million subscribers, ay meron po akong sorpresa para sa mga subscribers natin. Kaya ano pang hinihintay ng mga kababayan natin dyan na hindi pa nakasubscribe, para maibigay natin yung sorpresa natin, subscribe na po kayo. Ma'am, para madali, kunin ko po yung number nyo po.
Po.
Pakidictate lang po.
Okay. Number ng GCash.
Opo.
Number daw ng GCash, 09
Sige po.
07 956
Sige po.
5284.
Okay. Anong pangalan, ma'am?
Florita Ojeda Pukis po.
Nakapangalan po sa inyo yon? Wait lang, titignan natin para klaro kasi pag na-send natin to, ma'am, at nagkamali kayo ng dictate, ay hindi na natin mababawi, ano?
Opo.
<coughs> Ma'am, ulitin ko ha, i-acknowledge nyo lang kung tama yung number.
Opo.
0907
Opo.
956
Opo.
52
Opo.
84.
Opo.
Ayan, send mo na. Ma'am, abangan mo ngayon din mismo at gusto kong ikaw mag-acknowledge, magsasabi na nandyan na yung 5,000.
Opo.
Ayan mga kababayan, oh. Ma'am, anong pakiramdam mo? Nandyan na po ba? Naramdaman mo na ba yung 5,000?
Wala pa po, hindi pa po nag-send.
Pakiramdaman mo, ma'am, or i-refresh nyo po yung cellphone nyo?
Wala pa po. Opo, ay opo.
Anong upo?
Na, hindi ko pa po na ano dito ay.
Wala pa, ma'am? Di mo pa natatanggap?
Wala pa po.
Pakiramdaman mo, ma'am. Hindi ako bibitaw hanggat hindi nyo ina-acknowledge, ma'am, kasi dito sa akin, ayan, nagbawas na po sa account namin.
Opo.
Para maging klaro sa mga manunood natin, ma'am, ayaw ko kasi yung sasabihin nila na hindi totoo.
Opo.
Kasi pagka sinabi namin, mahirap man o madali, kailangan mangyari.
Opo. Asan na anak? May ano.
Ah, etong cellphone na pinagpadalan ko ba ng GCash, ito rin ba yung cellphone na
Hindi po. Yung sa anak
Ah, okay. O, sige, sige. I-refresh nyo po, ma'am. I-refresh nyo po.
Opo, i-refresh mo raw.
Para makita nyo. Sige, ma'am.
Nag-aano po, naghahang.
Nagahang.
Opo, naghahang po yung cellphone namin.
Bakit?
Eh, basag-basag na kasi.
Ay, basag-basag na. Sayang, ma'am. Pag nakita nyo ako, may dala akong cellphone, ma'am. Huwag kayong mahiya. Lumapit.
Ay,
Pag nahuli nyo si Daddy Frankie dyan.
kaya nga po.
Opo.
Daddy Frankie, mayroon po akong sasabihin.
Oh. Sabihin mo na, ma'am. Pagkakataon mo na to.
Kaya nga po, ang anak ko po kasi inoperahan sa bato.
Opo. Opo.
Ngayon, nung pina-check up po niya, chinik ng doktor niya, mayroon po pang naiwan.
Mm. Ano naiwan, ma'am?
Ngayon, hinihingi.
Buhangin?
Bato pa po na isa.
Ay, may bato pa.
Opo.
As.
Ngayon, hinihingian po siya ng 90,000, Daddy Frankie.
Mm.
Eh, kung saan-saan na po kami humingi kasi ng tulong, wala, hindi pa po natatanggal yung nakakabit sa kanya eh.
Sige, sige. Ipag-pray mo lang, ma'am. Huwag kang mawala ng pag-asa. Malay mo, di ba?
Opo.
Lapit din tayo sa ano, kaya Congressman Arenas.
Opo.
Mm. Ma'am, ano nang update dun sa ano?
Nakapagbigay na po sa amin eh.
Nire-refresh nyo na po?
Nakapagbigay na po sa amin ng 8,000 noong ano, si Rachel Arenas po.
Sino po? Ay, ganun. Oo, very good. Mabait po yan, congressman natin.
Opo. Opo.
Mm. Sana magkita-kita tayo personal, ma'am, pag nagawi kami dyan. Ano po?
Sana nga po eh.
<clears throat> Ma'am, nabibitin sila kung dumating na yung 5,000. Kailangan namin acknowledge nyo po.
Opo. Sandali. Naghahang kasi yung cellphone niya eh.
Oh? Ito mga kababayan, si Nanay Florita Ujida Pukis.
Naghahang.
Siya po yung maswerteng nabigyan ngayon ng 5,000 parang handa sa New Year.
Opo.
Kaya kabayan, may pagkakataon ka pa. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka na, screenshot mo, isend mo sa video ito para ikaw naman ang sunod naming matawagan dahil pipili pa kami after ng usapan namin ni Nanay. Nay, hindi kami bibitaw dito. Kahit abutin tayo ng umaga, kailangan i-acknowledge nyo po.
Opo, nauna, Daddy Frankie, nandito na po, dumating na po.
Alin? Sino?
Yung GCash po na 5,000.
Ay, dumating na yung Gcash ko?
Pamasko po, opo.
Ah?
Natanggal na. Nandito na po, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po sa lahat.
Ay, salamat sa Diyos. Ayan.
God bless po.
Oh, salamat sa Panginoon.
At sana gabayan na po kayo ng Panginoon Diyos sa buong team, Daddy Frankie.
Ah, oh. Ay, salamat naman. Anong gagawin mo ngayon sa 5,000, ma'am?
Ito po, yung iba ay pangahanda po, yung iba po, ibibili ko po ng black shoes ng aking estudyante.
Wow, salamat. Sana masaya kayo this coming New Year. Ano po?
Oh, sana po.
Ayan.
Opo, masaya po dahil nakatanggap po ako sa inyo ng Christmas. Daddy Frankie, maraming maraming salamat po.
Oh, okay. Okay. Inaasahan mo ba, ma'am, na matatawagan ka ni Daddy Frankie? Hello, ma'am.
Hello po.
Inaasahan mo po ba na one day matatawagan ka ng Team Daddy Frankie?
Opo, inaasahan ko po yun. Araw-araw po ako nagko-comment. Araw-araw po ako nakapalo sa inyo.
Yan.
Sinishare ko po parati ang ano nyo, video nyo po.
Oh, salamat po ng marami, ma'am. Ano? Ayan, mag-iingat po kayo parati, ma'am. Masaya po ako at isa kayo sa nabiyayaan ngayon ng Team Daddy Frankie.
Opo, ganun din po sa inyo.
<coughs> Masaya po ako na <coughs> kayo ang isa sa napili namin. At salamat po sa pag-share nyo ng mga videos namin. Salamat po sa pag-support ninyo. Sana po tuloy-tuloy lang tayo, ma'am, at i-share nyo lang po yung mga videos natin para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan.
Opo. Opo.
Ano po?
Opo.
Ayan. Ma'am, magandang gabi po. Regards po sa iyong buong family.
Oh, magandang, oh.
Regards din po sa mga kababayan natin dyan sa San Carlos. <clears throat> Magandang magandang gabi and God bless po.
Opo. Thank you po. God bless din po sa inyong lahat dyan.
Thank you so much, ma'am. God bless po and bye-bye.
God bless po. Bye-bye po. Thank you very much po.
Thank you so much. Ayan, mga kababayan, isang kababayan natin ang napadalhan natin ng pang New Year. Kaya kabayan, kung ikaw po ay wala pang pang New Year ngayon, ano pang hinihintay mo gaya ng aking sinabi, subscribe ka na sa ating YouTube channel, follow na rin sa ating Facebook page para ikaw naman ang sunod naming padalhan. Maraming maraming salamat. Hintayin niyo po ang tawag ng Team Daddy Frankie. God bless po and bye-bye.